Ang Honda Beat FI. Ito, sniper ito mga boss, oh. 350 lang, wala na tayong bawas. Kasi ito, binibigay ko lang to ng ano, 50 pesos. Iba-ibang klaseng pyesa to nandito. Pag ayaw, wala tayong magagawa.
Itong mags mga bossing, oh, meron po yan dito. Mags. Ayan. Brake shoe mga bossing, oh. Ayan. USB switch po yan mga. Ayan. 100 na lang yan, oh. Ayan, napakarami mga swing arm ng Wave. Kita nyo naman dito. Baka hanap nito mga bossing, oh. Sa Buraotan.
Ayan mga boss, magandang hapon sa inyo mga boss. Meron tayong mga dumating na pyesa ngayon dito sa Buraotan. Araw ng Lunes. Masaganang Lunes dahil punong-puno ng pyesa ang Buraotan natin. Mga boss, kung makikita nyo, ayan oh. Ito yung mga bagong hinakot natin mga boss. Yan. Ito yung mga ano, bibigay natin mga brake shoe. Yan. Mga pintura. Yan. BS, ano, BS1. Tato. Yan. Tsaka meron tayong ano, ibibigay na mura lang. Kasi nakakuha ko ng mga ano, mga pintura. Sa mga spray paint natin, 50 pesos natin bibigay. Ito yun, oh. Mga boss.
Ano ba?
Kaya may harap pa rito. Kaya ako inaharangan dito, boss, para hindi makalusot yung lamok eh. Yan. Mga ganito. Ito, binibigay ko lang to ng ano, 50 pesos. Iba-ibang kulay, mga boss. Ito yung mga boss, oh. Yan. Ito yung mga bago natin dumating. Yan, iba-ibang kulay. 50 pesos lang yan, mga bossing. Oh. Oh, yan oh.
Bago, oh. Ayan mga boss, selyado, oh.
Yan. Mga bago yan, mga bossing. Si boss niya luma-luma na.
Tingnan nyo naman, oh.
<laughs> Ayan.
50 lang mga boss.
Sa mga gusto mamakyaw, pwede rin. Bebenta natin ng ano to, pakyawan na. Yan. Saka ito, iba-ibang klaseng pyesa to nandito. May mga ilaw, may mga side mirror. Ito nga pala, oh, ilaw, oh. Ilaw. Yan. Mga boss. Iba-iba, tsaka mga side mirror na Street King, mga boss, oh. Yan. Oh, Crossby. Yan, yung mga dumating natin sa Buraotan natin, mga boss. Yan, tsaka tambak na ano, spray paint. Meron ako nakita ano, yung mag side wheel ng XRM.
Ayun, oh.
Oo, saan na nalagay? Mga boss.
Ayan. Di ko alam, papahanap ko muna. Oh, tsaka ito, mga bossing, may bibenta ko sa inyo, ganito. Mga cylinder block, cylinder ano, block mga bossing. Ito.
Yun.
Original.
Marami na nabili mo, no? Madami na, oh. Marami na, ayan na. Salamat, Boss D.
Oh.
Mura, mura talaga, no? Mura.
Ito mga boss, oh. Mga boss. Ito, iba-ibang klaseng ano to. Iba-ibang klaseng cylinder block mga boss. Meron pang Barako, Mio, Honda Beat, MXI, M3. Yan, meron dito.
Pantra.
Tsaka ito, yung mga ano, Dream. Ang mga gumagamit ng mga Dream, ano, yung Rusi, Motorstar, Lipan.
Hindi, ano din doon, lagay niyo din to sa ano. Hindi tinatapon sa tapakan niyo, wala na yan.
Ito yun, boss, oh. Yan. Ito, ang bentahan nito mga bossing, lahat to.
Nung araw na ko ngayon, wala na yan, hindi na pwede yan. Sa makina yan eh.
Kayo na lang mamimili rito mga boss, hindi ako.
Pati mga highway, yung mga
Basta pag ano, kung alam nyo yung size ng block nyo, kung anong para sa motor. O kaya magsama kayo mekaniko. Para malaman nyo yung ano, yung para sa motor nyo mga boss. Ito, magandang ano. Bebenta ko lang to, mura lang mga boss. Ayan o, 350 oh.
Wah, napakamura naman talaga mga boss.
Ano?
Ayan oh.
350 ko lang bebenta yan oh. Lahat yan.
350 na lang.
350 ang isang block mga boss. Oh, ayaw mo ito ano.
Ano,
Ano. Ito, mayroon akong dito ano boss, pambarako. Yung mga ganito, barako ito. Mga boss. Yan oh. Ayan, 0-1577 yung code niya. Yan, meron ng piston. Yan, Barako 175. Ang benta ko lang nito mga bossing, 350 pesos. Ayan, baka magkalituhan na naman tayo. Baka sabihin nyo sa tawag ko, mahal na naman benta. Sabihin nyo sa akin, nasa tawag ko, sasabihin ko rin sa kanila, na 350 pesos ang benta nito. Ito, meron ng ano. Yan.
May uring na, kompleto na, may pisto na.
Tsaka ito, piston. Yan, piston. To. 350 ah. Walang magbabago. Wala nang ano yan.
Walang labis, walang kulang.
Walang tawad-tawad.
Wala nang dagdag, walang tawad. Personal na.
Personalan tayo.
350.
Wala nang tawad. Kasi 350. Alam nyo naman magkano presyo nito mga boss. Kahit sa online. Saka yung ano, yung gusto lang. Pag ayaw, wag. Hindi tayo namimilit. Kung ayaw nyo kunin, di wag tayo.
Saka dito sa Buraotan, may kasamang tatlo yan mga boss.
Yan. Basta kung gusto nyo, bibigay ko sa inyo. 350, wala na bawas. Ayan, kaya na bahala.
Pwede talaga to?
Ayan o. Lahat ng cylinder block, 350. Yan. Kayo na bahala mamili. Magdala kayo ng mekaniko. 350. Pag ayaw, wala tayong magagawa. Bibigay natin sa iba. Sa gusto. Ah, di ba? Boss Red Sweet.
Oo. Tama, tama.
Pag ayaw nila, oh, ano yan? Ah, scam.
Scam.
Huwag kayo maniwala.
Huwag maniwala. Bala sila.
Oh, bahala kayo.
Yan.
Basta yan, bibigay ko sa pumupunta rito.
Yo, tama, tama.
Yun. Tapos tayo lang makikita rito sa Buraotan. Nakapakyaw tayo ng mga cylinder block. Mga boss. Ang mga nandito, ito, lipan. Ang lipan, para sa ano, mga hindi nakakaalam, ang lipan, yung mga ginagamit ng Rusi. Tapos yung parang XRM na, yun, Dream ang tawag. Yan, Dream yan. Meron naman dito pang ano, pang Honda Beat FI. Honda Beat FI, pang Barako, pang ito CG125, mga pang TMX 125, saka 155 mga boss. Ayan. Meron din pang sniper. Tulad nito, nasa ba yung sniper natin? Sniper. Meron. Ito, sniper to, yan. Sniper yan. Ito, sniper ito, mga boss, oh. Benta ko nito, 350 lang, mga boss. May ano na, oh.
Piston.
Piston. Ayan, wala tayo sa pilitan. Yung gusto lang magkaroon nito. Kasi limitado lang to. Kakakot ko lang ito yung ngayon. Yung ano, 350 lang, wala na tayong bawas. Kasi alam niyo naman bilihan ito. Kahit sa motor shop kayo pumunta, kahit sa online, hindi 350 benta niyan. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Bulacan. Love you. Tama ng piston, piston pit, piston ring.
Ayan o.
350 pesos, yun lang dito makukuha sa Buraotan.
Napakarami mga bossing.
Yan lang, ganyan lang yung karami ano, ganyan lang.
Ayan o.
Baba!
So kayo nang bahala dito mamili po mga bossing.
Baba, ikaw talaga tolpo.
Ayan o.
Ayan. Mga boss.
May kasama po siyang piston.
Tapos mga fairings, meron din tayong dumating. Para konti lang. Saka mga ano, mga spray paint.
Daming block.
Eh, di-display pa yung mga spray paint natin, 50 pesos ang isa.
Ayan o.
Ito, mga block. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Ayan, Bulacan mga boss. 350, meron ka ng block mga boss. Cylinder block. Yan. Kayo na lang bahalang pumili mga boss sa ganitong pyesa. Kasi hindi naman ano to, alam ng mga tauhan ko. Basta sila, benta lang ng benta. Kayo na bahalang pumili. Ayan, kung makikita nyo. Basta yan, may mga ano na yan, mga piston, piston ring, piston pin. Yan. Dito nyo makukuha, 350 pesos lang yan mga boss. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Bulacan mga boss.
Ayan, pang Baja pala ito, oh. 100. Baja 100. Ayan, napakarami. Ayan ang bahala dito mamili. Ayan, oh.
Mga bossing oh.
Ang dami niya, no.
Sa mga naghahanap ng block mga boss, meron tayo.
Mga black. Napakaraming black.
Oh, ayos ah, binomba talaga.
<laughs> Ang dami, oh. Mga black yan lahat, mga kabusing.
Oh, yan oh. Ito, di ako magtanong oh. Shoutout nga pala kay Boss Algie.
Ayan, oh. <laughs>
Yan. At saka kay Kabayan, sa asawa ni Boss Algie. Kay Kabayan, taga Legazpi.
Ayan, oh. LC. LC, boss, LC.
LC. Ah, LC.
Asawa ko.
Yeah.
Pangalan ng asawa ko.
Eh, shoutout nga pala kay LC. Kay Boss LC.
Ayan, ah.
Kay Boss Madam na taga Bicolana. Taga Tiwi Albay.
Tiwi Albay.
Shoutout sa mga taga Tiwi Albay. Lalong-lalo na sa asawa ni Aljing, kay Ma'am LC.
Ayan, ah.
Yan. Si Boss Aljing, oh.
Pang YouTube. <laughs>
Nag-video si Aljing pang YouTube. Ayan. Kung makikita nyo yung mga boss, ayan oh, yung Emma Town Center. No sentro, ayan oh. Madali lang hanapin mga boss. I-search nyo lang sa Waze, lalabas naman yan. Dito, sa pag-search nyo, diretso na yan dito.
Ang dami.
Emma Town Center, yan oh. Ayan makikita nyo mga ano, mga establishment na nandito. Yan. Mga ganyan lang.
Mags, mga bossing, oh, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D, oh. Mga mags, kayo nang bahala dito mamili po mga bossing. Ayan. Ito pa, oh. Ito po yung mga bagong hakot ni Boss D na mga mags, oh. May kasama na po siyang gulong mga bossing. Ayan, oh. Ang ganda niyan mga bossing. Ito pa, oh. Ayan, kayo nang bahala dito mamili.
Ano? Kita niyo naman dito mga bossing, mga bagong hakot ni Boss D oh. Mga mags. Ayan. Ang ganda, di ba? So wala pang presyo yan mga bossing. Si Boss D na pong bahala dyan magpresyo. Pag pumunta po kayo dito, ayan.
Kaya maniwala.
Ayan, ang ganda. Ito pa oh, ang daming mga hakot ni Boss D. Ayan, kita nyo naman dito, napakarami. Tapos may mga front shock pa dito oh, sa mga naghanap ng mga front shock po mga bossing. Ayan. Mga bagong hakot po yan ni Boss D. So, mga sprocket, sa mga naghanap ng mga sprocket oh. Ayan, kita niyo naman dito. Pa. Sprocket. Ang dami mga bossing oh. Nakita niyo naman dito sa mga nakakarton oh. Ang dami. Ang dami oh mga bossing oh. Mga bagong hakot po ito ni Boss D oh. Kita niyo naman dito. Tapos meron pa ditong mga ganyan oh, ganito. Ayan, ang ganda. Ito pa mga bossing, mga brake shoe. Ayan, napakaraming mga brake shoe, mga bagong hakot ni Boss D, mga nakasako pa oh. Ayan, kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Ayan, mga side mirror. Ayan, mga side mirror oh. Marami. Hanggang doon pa po yan mga bossing oh. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng mga switch. Ayan, USB switch po yan mga bossing. Tapos yung mga signal light, ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D oh. Napakarami po yan mga bossing. Ayan, kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito. Ito pa oh. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng mga front shock po mga bossing, ito po yung pang TMX ano?
155.
TMX 155 oh. Meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, sa mga naghanap ng mga ano mga bossing, yung mga karburador oh, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Tapos yung mga hot shifter, ayan. Ayan, mga brake master oh. Ang dami. Oh.
Dalawa yun, yung sa Panginoon. Ay, sa anong
Napakarami pa yan mga bossing, mga piyesa ng mga motor. Ayan oh, mga ganito pa mga bossing oh. Update natin to. Meron pa po yan dito sa buraotan ni Boss D. Yung mga shock, ayan.
Tapos yung mga hub, mga shock, ang daming mga shock. Mga rear shock, oh. 100 pesos na lang po yan, oh. Ayan. Tapos yung mga shock, mga outer tube, 300 na lang yan, oh. 300. Ayan, napakarami pa. Napakarami pa mga ito pa, takip ng tangke po mga bossing, oh, sa mga naghanap. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D, mga takip ng tangke, oh. Tapos yung mga helmet, sick, ayan, mga scepter. Tapos meron pa ditong mga headlight po mga bossing, oh. Napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D, mga headlight. Tapos ito pa, oh. Ayan, napakarami. So kayo nang bahala dito mamili, ano. Ayan po yung buraotan ni Boss D. So napakarami pa kayong mga pagpilian dito, mga swing arm. Ayan, napakarami mga swing arm ng Wave, XRM, Sniper, mga pang Fury. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, oh. Tapos ito naman, mga sniper naman to mga bossing, plus 3. Ayan. Mga swing arm. Tapos yung mga side mirror, oh. Napakarami pang mga side mirror dyan, oh. Ayan. Ganito yung buraotan ni Boss D. Tapos sa mga naghanap ng mga disc brake, ayan. Ayan, oh. Dami dito mga bossing, oh. Ito pa, oh. Dami pa. Kaya nang bala dito mamili mga bossing, oh. Ito pa. Ang dami niyan dito mga bossing, oh. 850. Ayan, kaya nang bala dito mamili. Ayan, oh, napakarami yan mga bossing. Dito lang yan sa buraotan ni Boss D. Ayan, napakarami. Tapos yung mga shock. Ayan, Motaro shock po yan mga bossing, oh. Napakarami pa po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, gaya nito mga shock. Ang daming mga shock mga kabusing. Oh, kaya nang bala dito mamili, oh. Ayan, oh, kita nyo naman dito, oh. Ito pa, oh. Ang dami. Mga shock. Ang ganda nito, oh. Baka hanap nito mga bossing, oh.
Kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito. Ito ba? Ang ganda nito oh. Yeah. Ayan. Ito. Napakarami pa. Kayo nang bahala dito mamili mga boss. Ito pa oh. Oh. Ang ganda. Ito. Oh. Laki niyan. Tapos ito pa. Ito pa. Daming mga disc brake. Iba-iba po ang nandito mga bossing. Ito pa. Tangki oh. Ayan, tangki oh. Sa buraotan ni Boss Dian. Ito mga shock. Mga rare shock. TMX oh. Top box.